Uy, kinsa may nanuktok nga gabii naman ron.
Ay, nagmata pa ka, dam?
Hala, naa tao gyud.
Pwede makasulod, dam?
Uy, unsa man ka doy, gabii naman.
Ay, naunta ko'y bayad unta ko sa utang, dam, ba sa imo.
Dili, dili, dili. Ay, yung di man nimo na maugmaan ang bayad, gabii naman.
Ay, di kay mula
Padulong na jud ko matulog ba kay tingkatulog naman. Tinga ko ba kay na may nanuktok. Abi na kog sa silingan. Sus. Di gid maka maugmaan na.
lisod na kaayo og maugmaan pa ni dam. Kaya kung sabot karon man gyud adlaw. Kay ugma ra ba pod, mga adlawon pud ko kay musayo ko kay mo trabaho ko, mangita kwarta lagi.
Ay, pastila nimo doy, pwede ra ba nimo na ipadala ugma kaysa ipadala nimo silingan o ipahatod nimo ugma. Ngan hinanuktok pa jud kagabi eh.
Kanang saad, dam, saad saad jud ug karon karon jud adlaw. Kay lisod nagpaugmaan niya, basig uro yung di ko makabayad ugma ug di na ka mosalig sa kuha. O, unsaon na nato na di na po ko kautang sa imuha.
Na diha jud ko bilib sa imo doy ba. Kay mutuman jud kag saad ba. Muna di jud kong balibad sa imo mohangyo kag ba, kanang mangutag kwarta. Kay bisag tungang gabi mo bayad jud ka ba.
Di man tingali bawal bayad ta gabii, dam. Mangutang mga ni ta gabii, bayad po ta gabii. Di ba? Sakto kay na.
Ah, oo, sakto pa imong gisulti. Pero og wala jud mga bre nangatulog na jud. Di na po siya ka mamukaw. May gani kay pa ko natulog.
Aw, kung natulog ka, dam, ukaon ta jud ka, mobayad jud ko sa imo ha para makaingon jud ka nga good payer ko.
Ah, sobra po na imo oy. Kung natulog mamukaw jud ka, disturbo jud ka para mobayad ka. Wala kontra gusto ning pagbayad.
Unsa man, dam? Dawaton nimo kung bayad o dili kay mouli na lang jud ko.
Aw, dili oy, dawaton oy. Ay, pastilan dawaton na gyud nako na kay na naman ka diri. Alang din ako na dawaton yung bayad. Asa may bayad nimo bi?
Darang bayad oh, darang kwarta, dam. Oh, gikan nagbangko ha oh, tagiktik kay na oh.
Ah, bag-uha ning kwartahan ni.
Oh, bago kay na.
Uy, di ka ni piki?
Dili na piki, dam oy.
Ay, kabag-o sa kwarta. Uy, uy, nausa man ka.
Uy, uy. Hulog.
Ako diha ang kwarta, dira ang kwarta. Nausa may gani wala diri akong bana. Pataka na makaghakot.
Sipyat, dam.
Pila na imong utang na? one thousand naman imong utang.
Ay, nadubli gid na ko.
Nadoble man ni oh.
Bi, abi nang isa ka libo, dam bi, nadubli na ko gatag ay.
Abi na ko two thousand imong ihatag. one thousand naman imong utang.
Isa ka libo ra. one thousand isa ka libo ra na. Kuha na sa bulsa na.
Oh, dira oh.
Apil.
Uy, uy, abi na.
Oh, unsa?
Da, baik ikaw na kabalo mo hakot.
Ato sa ko kay nakabayad naman ko sa imuha. Kita sa kong itlog. Uy, may pagkabugog ani, dam ba. May gani ko wa ni kuyog akong asawa. Delikado ni kuyog, dam. Mag-away gid mo, dam. Ato sa ko, dam. Sakit kay dam, baboy, dam. Ato ko. Mo na ko bayad. Sakit sa kong itlog kusuga gid mo hakot, dam. Uy, gidamat na ko, dam.